So ayan mga idol, ah, good morning, magandang umaga mga idol. Makasta nga umanit ang amin mga idol. Eh, Sabado ngayon, payday mga idol, mamayang hapon na uh, sahod na. Ngayon ay simula na naman tayo magtrabaho. Kami ay naghalo na idol. O ayan, si Chad at saka si Celo mga idol. Ah, may halo na tayo dito at ngayon ay paumpisa na tayo mga idol. Ah, pakyat na naman tayo sa Indamyo. Yeah. So idol, bali ito na naman pala yung titirahin natin ngayon. Tatapusin yung hindi pa natapos kagabi mga idol. So yan lang mga idol, ah, trabaho na naman. So ito idol, ah, tapos na banda dito. Ngayon naman ay lilipat ako doon sa kabila niya mga idol. Yan oh, malinis na idol.
That's so many
Being lonely.
without you. So I prayed so hard for your love. In my heart I needed you. When I look up in the sky,
Yan, doon naman ako sa kabila idol. Ah, lilipat tayo doon at bubuhatin naman itong Indamyo, ilipat.
in my
Baba muna tayo idol.
After all the carries,
Dito si Celo idol.
no one is like you.
Yan, si Celo oh. Naubos yung masilya ni Celo. Wala na siyang gamitin idol. <laughs> Oh. Oh, ilipat na nila yung Indamyo. Akatat talaga pa idol. I'll never forget your love. You and I were meant to be. Yan oh. Doblihan yung ano, gitna dahil nag ano, nagpasabasi. Changes.
So true. Don't forget I love you.
So in love with you. Yan oh, busy na ang lahat sa pag-ayos ng mga tinda nila, mga damit, mga gulay, kung ano pa man mga idol. Daily life, daily routine ng mga palengke. When I were meant to be.
Selo. So ito mga idol, ah, dito naman banda yung titirahin ko at ayusin ko ito mga idol. Dahil hindi na naman pantay yung pagka ano. Para mamuti na rin siya mga idol. Para maganda-ganda tignan pagka ano, pagka pininturahan na pantay na pantay mga idol.
See that it's
Possible to do.
No, that's not making sense. Everywhere I go, I'm bound
To oh, too much love will kill you. Yan, haluin na naman natin yung ating halo. Para lumambot, idol. Hindi nga pala tayo makapag-video ng ating trabaho, gawa ng ano. Wala tayong paglagyan ng cellphone, baka mahulog mga idol. Mas lalo masira. Wala na akong gamitin. Yung binibideo ko na lang yung natapos na trabaho mga idol. Dahil wala akong mapaglagyan dito. Baka pagka nahulog, mas lalo masira. Basag-basag na nga idol eh. Masisira pa eh. Wala pa tayong pambiling cellphone. <laughs> Eh, wala na tayong gamitin pagka nasira idol. Kaya yung mga binibideo ko, puro natapos na natrabaho. Hindi ko na na-video yung mga ginagawa ko idol. Kung paano ko ginawa o kung paano ko tinapos. Yan, mangan tayo, apo. Hmm. Ato na, iti inaping.
Pare, pare!
Manganin.
Alala mo ala na ta.
Manganin. <laughs>
Ito kutsara tinukukaw na ba? Meron sili tayo.
Guys, mga anim guys.
Mangan tayo, balatong ti ulam.
Mangan tayo. Sili.
<laughs>
Tara, balatong.
<laughs>
Sigar, sigar man, balatong tayo.
Balatong nga at karne na.
Akala ko nga kanina Friday eh.
Pusol kaya kurmas. Dapat Friday, ganyan.
Ayan na. O, sanay. O, di ulam eh. Balatong. Mangan tayo.
Kasi sa idol.
Jad. Na idol. Mm. Mga ano boy? Mangan tayo.
Nala ba?
Ano ni Foreman. Oh. Hmm. Oh, yan na yung ulam natin mga idol. May talong, may ano, kamote, may bagoong, may ganta at may balatong mga idol. Oh, yan yung ulam namin ngayon, idol. Oh, kain tayo idol. Masarap yung ulam namin, oh, marami. Tara, kain. Kain na tayo.
Ayun, bagong oh, dana pa.
Ay.
Kamote. Sawsaw mo sa bagoong, ini, ano, ano lang, parang merienda lang.
Yung ganda naman yan, oh.
Mm.
Sarap yan.
<laughs>
May ganyan ako dan. Sabi ko, sa upo nga natin doon sa kan, sa Malunggay.
Malunggay.
Kaya mo sila kahit ko wala sila ng karne.
Ano? Eh, pa.
Mm, ano?
Talong. Hmm. So, ayan idol, ah, back to trabaho na naman. Ali, mag, magliliha naman tayo ngayon mga idol. Magliha naman kami ngayon. Oh, namuti na ako sa kakaliha. <laughs> Sobra yung alikabok idol, oh. Ayan, oh. Mamumuti ka talaga pagka magliliha ka mga idol. Lihain na namin itong mga poste niya para ano, ma-clear na at nang mapinturahan na mga idol. Wala tayong tungtungan. So ayan idol, ah, yan yung natapos. Natapos na lihaan. Pahinga muna konti mga idol. Kakangalay din ng ano, ng kamay at ano, ah, pupuno ng alikabok yung ilong mo. <laughs> Mamumuti ka talaga idol. Ayan no, yung itsura ko, oh. Puno tayo ng alikabok ng ano, ng masilya. Skim coat mga idol. Diyan naman si Chad at saka si Justin sa kabila mga idol. Ayan no. Nalagay nila yung indamyo pangtungtungan ni Chad. Diego. Ayan. Eh, marami pa tayong lilihaan mga idol. Ayan. Ayan sa loob. Dito man tayo sa labas dahil may hangin dito. Sobrang init idol.
Ang Amerikano, tanak kano.
<laughs> Oh, nagkano idol.
Puro nga ano.
<laughs> I can just say.